Mga boss, ito halos lahat na po pinapalitan ni boss. Ayan, lahat ng shock absorber. Ayan. Lahat ng support, bago na yan. Ayan. Lahat ng <laughs> tune up na rin ito, timing belt. Ayan, lahat ng support sira, mga fan belt, lahat. Lahat ng makikitang sira. Lahat, lahat. <laughs> Ayan, bahala ka na yan, Sir Angelo. Kaya turuan tayo mag-timing.
Kaya ko kung ibalik.
HONDA Dimension mga boss, ito ay malayo pa yung pinanggalingan nila bossing. Sila boss ay taga ISABELA. Ayan, pumasyal pa dito sa atin sa ALLMAR AUTOCARE. Ang ISABELA, maagang maaga sila bumiyahe para lang, ayan, magawa natin. Ayan, pati velocity niya mga boss, ayan, nirecondition na natin. Ayan. Full maintenance. Tapos ito, yung rotor niya. Ayan, papa-resurface natin dahil sobrang lalim na mga boss. Ayan. Lahat ng makikita, ayan, gagawin. Ayan, thank you so much, bossing. ALLMAR AUTOCARE. Bukas, vi-video ko na lang ulit yung ano natin, yung inyong Honda Civic Dimension. Ayan, malayo yan. Ayan, ito naman, nag-start naman ulit tayo. Thank you so much sa mga pumapasyal. Ayan, yung mga malalayo, kagaya nito kay Sir ISABELA to ALLMAR AUTOCARE. Ayan, medyo malapit lang. Malapit lang. <laughs> Joke, malapit. Ayan. Sabay sanay naman tayo mga boss. Minsan Mindanao, Oriental Mindoro, Ilocos. Lahat po yan pumapasyal dito sa IMUS CAVITE sa ALLMAR AUTOCARE. Ay, Mindoro. <laughs> Abo ni Joe. Mindanao, pinakamalayo natin eh. Oo. Ayan, pekera ni Sir Angelo yung
Tigas.
kagatin mo. Ayan, yung puli.
Tigas ng puli.
Sobrang tigas mga boss. Kaya yun, natanggal agad. Ayan. Ayan mga boss. Ayan, ito, isa sa mga patunay mga boss. Ayan, ito yung mekaniko. <laughs> Bali, sobrang luwag mga boss nung ang puli ni Sir Buti at hindi umiwala yan. Ayan, lagi ko nga pong ulitin sa inyo at sasabihin, at yun pa rin. <laughs> Uulitin ko sa'yo.
Ulitin ko.
Ingat, ingat. Ang nadarama. <laughs> Ayan. Ito mga boss na pulley ng Honda ay napaka-sensitive. Kailangan meron na tayong special tools. Kagaya nito, akala ni Sir George napakatigas eh. Pagtulak ng power handle mga boss, tanggal na yan. Pakiingatan yung nag-iisang kunya. Yon. Darna. <laughs> Ayan. Papalitan namin ito ng timing belt mga boss. And then aalisin namin yung oil leak ni sir. Oil leak. Sama na siguro yung valve cover. Ay ano, crankcase noy.
Pangit ng daming tagas. Ayan mga boss. Boss, ihahabol ko na lang ng crankcase mo para mapatuyo. Titirahin na ngayon. I-overtime na lang ni Sir George. Yan, very good. Yan ang gusto ko mga marinig. <coughs>
Hindi naman magagalit yung asawa ko eh.
Yan. Kaya maghanap ka ng asawang tanggap yung trabaho mo. <laughs> Ang ganda ng damit mo, George, ha? Star of the night. <laughs> Yan, joke-joke lang yung mga boss. Binata yan eh. Walang asawa. <laughs> Ayan, napakalakas ng leak. Ayan, kapag may leak mga boss, agapan nyo kaagad. Dahil ayan, huwag nyo naman tayo magkaroon ng damage. Yun. Ito yung isa sa pinakamahirap. Ay, hindi na pala eh. Wala na palang ano. Wala nang lock. <coughs> Yes, sir. <coughs> Ayan. Original pa naman po yung nakakabit mga boss. Kaya lang, papalitan na nga natin. Na-recommend ko naman kay sir. Kasi medyo mahirap daw yung pyesa nito doon sa Isabela. Kaya dito kung ano makikita natin na nararapat ay papalitan na. Ayan, gaya niyan, malakas yung oil leak. May leak, sige po. Yung ano niya, timing belt, na-recommend na natin na palitan. Original din po yung kakabit natin mga boss. Tapos papalitan natin kung ano yung dapat. Sige na, sir.
Palitan mo na!
Sino?
Palitan ko na.
<laughs> Palitan mo na.